Na to. Kasi tinatamad na ako magluto. Mamaya, tanghali ako nagluluto kasi dito sa kusina na to guys, mainit. Parang nasa impyerno ka kasi ang il ang ano ng araw dito banda. Yung sinag ng araw pag sa hapon. Grabe ang init. Nasa thirty-five degree, thirty-six degree. Ang init-init. So, kukuha lang ako dito guys ng konti. Hindi nakikita ang aking ano. <laughs> Kukuha lang ako dito, dito ng konti. Para sa aking sabaw ay sotanghon. Para sa ating sotanghon, ito ang ating ilalagay na gulay instead na repolyo. Kasi marami to. Hindi naman nila mauubos to pag nilagay ko sa sabaw ay sa soup. At saka hindi talaga sila kumakain pag ganito. Pag may gulay ang soup, yung kinakain na nila sabaw at saka yung kanin. Sana hindi mamatay yung microphone, ang lapel ko. I-charge ko na to ng isang araw. So, ayan. Perfect. Umiilaw siya. Sana hindi siya mamatay hanggang matapos ang live ko. Kasi pag malayo ako kasi guys, hindi na hindi na ano ng hindi na ano ng kuan ang boses ko. Nasasagap. Mas maganda talaga may microphone kasi maririnig mo talaga yung ano. Yay, naku, mahuhulog yung maririnig mo talaga yung boses mo. Um, pag, kasi walang microphone, mahina ang boses ko sa video ko. Lalo na minsan pag ganito nagsasalita ako, parang hindi ko alam na malakas o mababa ang boses. Kaya hindi ko maririnig. Pag nag-i-edit ako, parang ayaw ko i-edit. So, ayun na nga. Maglalagay tayo dito ng sibuyas. Ay, maghihiwa tayo ng sibuyas, bawang. So, ito ang ating bawang. Maghihiwa tayo ng bawang, sibuyas para sa ating panggisa. Iwan ba sa amo ko, Chinese sila pero hindi sila kumakain ng pansit. Yung mga noodles, noodles. Hindi sila, hindi sila ano sa ganun. Hindi sila, hindi siya nasanay. Pero yung iba niyang mga kapatid, ay yung iba niyang mga ano, mahilig sa mga ganito. Mas prepared nila kumain ng gulay, sabaw, isda, at saka kanin. Parang ganito, parang Pilipino rin. Kaya nung dumating ako dito, hindi ako mahihirapan kasi isang linggo na puro isda, karne, manok, gulay, kanin, at saka sabaw lang ang niluluto ko. Kasi pag may mga noodles, noodles, marami pang mga style-style, marami pang mga ipanglalagay, di ba? Kaya lang, ano, noodles, mabilis lang lutuin. Kasi isang lutuan lang yung ano, marami.
Kung magluto ka ng kanin, naggigisa ka ng kanilang gulay, magluto ka ng sabaw, magluluto ka ng dish, dalawang dish, tatlong dish. Tat dalawa lang kami silang kumakain, pero ang niluto kong dish, dalawa. Kung saan ka dyan. So, ayan, tapos na tayong mag-gisa. Magluluto, ay, mag-gisa, maghiwa, magluluto na tayo ng ating Luto na tayo ng ating, tikman ko lang ito. So, kulang sa lasa, dagdagan natin ang pampalasa na to. Tapos, lagay natin ang gulay na to. Lagay natin dyan. Kunin ko tong iba. Ay, wala pala akong nakabidyo. Kunin ko tong iba guys kasi marami siya. Ayan. Ayan. Hindi nyo nakikita. Balik na tayo sa screen. Ano to? Saan to ba? Pag bumalik, paano to bumalik? <laughs> Hindi ko na alam kung anong gagawin.